Meron ako nalaman na sekreto na may yaman, isishare ko sa iyo, Bok. Gusto mo ba? Ah! <laughs> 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 Mga Bok, this will be a great day for you. Alam mo bakit? Isishare share ko sa iyo kung ano yung best business in the world for me. Dito gumanda buhay ko, dito wala nga pag-travel, nakapunta sa iba't ibang lugar, as in talagang ang negosyo na nai-enjoy ko talaga ang buhay. At excited ako sa iyo, But before that, paano ko na-appreciate yung negosyo to? Paano ko na-love yung negosyo na to? Meron ako nalaman na sekreto na mayayaman, i-share ko sa iyo, Gusto mo ba? May pattern pala ang mga mayaman. At meron silang tinatawag na five forms of leverage. <laughs> leverage means pagpaparami. Para mas maintindihan natin, sabi nga ni Paul Getty, I'd rather have 1% out of 100 people than 100% of my own. Para mas maintindihan mo pa, parang ito, di ba? Kung meron kang isang taxi, okay yon. Pero kung halimbawa meron kang 50 na taxi, ibig sabihin mas okay siya. Kung wala mang biyaya ang isa, meron ka pa rin 49 na taxi na pwede magpasok ng income. That is leverage. Ang sikreto ng mayayaman, mauutak sila. Alam nila kung paano i-maximize yung mga resources nila. I-discuss ko ngayon yung pinaka-importanting leverage na lima na yun. Number one, OPT. Using other people's time. Rich people hire a lot of people para magtrabaho sa kanya. Naparami niya yung oras niya through dun sa mga hinahin niya mga tao. Just for example, late Henry C. Siya may-ari ng SM, siya may-ari ng BDO, siya may-ari ng San Miguel, siya may-ari ng SMDC, siya may-ari ng China Bank. Imagine mo, ilan yung nagtatrabaho para sa kanya. Ganun niya na parami yung oras niya. Wais, di ba? That is called OPT, Other People's Time. Ngayon, yung pangalawa, using other people's money. Rich people nag expand ng business nila pero hindi sila naglalabas ng pera. Paano yun? Let's say for example, McDonald's, Jollibee, Bang Inasal, nag-e-expand ng business business to pero hindi sila naglalabas ng pera. Pa, paano yun? True franchising. May buwibili ng franchise, dumadami yung branches nila, dumadami yung store nila pero hindi na sila mismo naglalabas ng pera. They expand their business using other people's money. Mautak, di ba? Parang banko. Negosyante si banko. Saan nga gagaling yung negosyo nila? Bakit sila nakapagbigay ng magandang benefits sa clients nila? Lahat lang nagdideposito, umiikot lang din ang pera. Ganon din si insurance. Nag-expand yung business nila pero using other people's money. Ganon din si real estate state Lumalaki, nag expand sila, nag expand yung projects nila using other people's money. May mga businesses na ginagawa nila yung IPO yung company nila. Para maka-invest ka sa kanila at gagamitin nila yung pera na yon, ang tawag doon, stocks. Number three, OPS, other people's skills. Hindi nila kailangan maging magaling para magpatakbo ng business nila. They can hire people, professionals, magagaling para mag-handle ng mga businesses nila. Like ano yan? Nagma-manage ng store. Or kung may restaurant, may chef. Whatever businesses, they can hire managers, accountants, lawyers to make their business work. Fourth leverage, connection. Rich people, they value connection. Ang galing nila mag-build ng relationship. Ang galing nila rumapor. Because they value relationship. They know that connection sobrang makakatulong sa pag-expand lalo ng businesses nila. Yun yung number four, connection. Fifth, leverage, technology. Ang mayayaman, magaling mag-leverage sa technology. Like for example, may meeting sila, ginagamit nila yung Zoom, Google, na hindi na kailangan mag-meet personally, like eto sa mga BPO ngayon. They use AI and automation. CEOs have virtual secretary. For example, sa hotel, restaurant, or services, they use reviews and rating para mapakita na maganda yung services nila. Doon na po promote yung business nila through technology. Yung mga malalaking kumpanya, mas madali nilang na monitor yung negosyo nila through technology. Like may kaibigan ako na may gasoline station. dati rate manual ang pagka-count ng inventory nila. But right now, yung technology ngayon, kung magkano yung sales, magkano nababawas, magkano yung nabenta nila real time. Exacto. Walang labis, walang kulang. Ganun katindi yung technology. POS, virtual calendar, camera, internet to monitor their business. Yung five forms of leverage, nagtanong ako sa mga negosyante. Alam nyo ba na minimum 10 million ang kapital para magawa nila yung 5 forms of leverage na yan? Para makapag-hire sila ng maraming tao, mag-work sa kanila. Possible bang pwede kong gawin yan sa isang ordinaryong tao? Yes, kasi nagawa ko siya. Meron ako isi-share sa'yo na hindi mo kailangan ng 10 million. More than 10 years ko nang ginagawa to and ito yung nagpayaman sa akin. Nagawa ko tong 5 forms of leverage na wala akong 10 million kagaya ng mga negosyante at may yaman. Gusto bang malaman kung paano na kahit wala kang 10 million pero pwede natin gawin yung 5 forms of leverage. Connected ako sa strong and stable na company, empowered consumerism, na sobrang daming na payaman, more than 15,000 millionaires ang nakreit niya sa loob ng 15 years. So, Bok, paano mo sisimulan? Eto na. Pero baka umaman ka. Kung dreamer ka, makinig ka sa akin. Gusto kong gawin yung business. Pero ang tanong, pa, paano ako matututo? Wag ka mag-alala, Ang mag-train sa'yo yung mga milyonaryo. Pero eto lang dapat i-promise mo. Pag ikaw yung umaman, dapat mag-train ka rin, ha? Because we practice paying it forward. Ngayon, natuto ka na. Pa, paano mo monitor yung business mo? Meron kang DTC. So, you will have username and password. Parang Facebook lang. Pero eto, kada login mo, dun mo makikita yung commission mo. At ang gagawin mo, i-encash mo, papasok diretso sa ATM mo. Anong affiliated yun na bank? Good news! BDO. Big time ba na ba? Yes, of course. Big time yung company natin. Napakalit lang ng puhunan. 30,000 lang. Sa 30,000, what are the benefit? Meron kang product worth 42,000. You have a discount from 25% to 50% lifetime discount privilege. At kung ka mag-travel, mag-earn ka ng travel points. Makakapag-travel ka ng libre. O, di ba, Bok? Ang ganda. Ngayon, ito. Yung 30,000 na puhunan mo, maximum potential income yan per day, ha? Per day, Bok. Tandaan mo to. 150,000 maximum potential income niyan per day. Sa isang linggo, ang maximum potential income niyan, 1 million per week. Sa isang buwan, 4 million maximum potential income. Yan ang pwedeng kitain sa halagang 30,000 na pugo. Sobrang possible dahil sa technology natin ngayon. Internet, social media, ilileverage natin sila po. The man is there. Katulad ko po, na dating Chowking Crew, minimum wage earner, na sobrang ginalingan ko sa trabaho ko pero hanggang employees of the month lang talaga. Employees of the year lang talaga. Hanggang crew of the month or crew of the year lang talaga. Nagkataon bok na lahat ng sipag ko na ilagay ko dito sa tamang opportunity. Nagawa ko tong five forms of leverage. So ngayon bok, paano kakikita? You need to leverage. You need to invite. Katulad mo rin na dreamer din. At naniniwala sa online business. Magaling din sila, potential din sila, masisipag, kaya lang nagkataon lang na hindi lang nila nalagay sa tamang opportunity. Isasama natin yan dito bok. What if naka-invite ka ng apat? Since meron kan tatlong accounts, ilalagay natin yung apat under ng 3 accounts mo. So, si 1, si 2, si 3, si 4. Every invite mo, meron kang 6,000. So, dahil meron kang 4 na invite, meron kang 24,000. Walang limit sa direct. Kahit sino, what if ikaw yung maraming kaibigan? What if marami kang followers sa Instagram? What if marami kang viewers sa mga TikTok mo? <laughs> What if ganun ikaw? So, ibig sabihin, just imagine, every invite mo, meron kang 6,000. And sure ako, sa ganda ng opportunity, more than pa sa apat ang kaya mong isama din. What if naka-invite ka ng 10? E eh, di meron kang 60,000. What if naka-invite ka ng 100? E eh, di meron kang 600,000. What if buong barangay mo na-invite mo? E eh, di meron kang barangay 1,000, di ba? <laughs> May tinatawag tayong daily payout. Every time na kukuha ka ng komisyon, pwede araw-araw kang kukubra. Hindi ka na mag-aantay ng 15 katapusan. Everyday, Bok, sweldo. <laughs> Dami pera! So, Bok, another way of earnings is match sales bonus. Sabi ng company, kung meron kang isa sa left at isa sa right, magmamatch yun. Kada match, meron ka 1,800. Ay sa structure mo kanina, kung meron kang apat na na-invite, yung account mo, kumita ng 2 pairs. Magkano kada pair? 1,800. Pag tinotal mo yon 3,600. So total direct referral mo plus matching bonus mo, kumita ka ng 23,600 apat palang book ang na-invite mo. Eto, good news. Yung apat yung possible diba mag-invite? Take note, hindi na ikaw nag-invite, sila na yun book, ha? Yung apat mo Nang mag invite pasok yun sa left and right mo. Dada pair ng left and right mo, 1-8 ng 1-8. Ang good news, lahat ng nag-join ba, nag-invite na nag-invite, dumami yung left sales group mo, right sales group mo, mag pair na lang, mag match na yun ng 1-8 ng 1-8 ng 1-8. Yung Cebu City, nag-invite ng taga Cebu Utsu, Cebu Nuibi, Cebu di diba, Up to infinity book, kikita ng 1-8 ng Ilang 1.8. Eto, good news bo. Based sa illustration, from you, dahil nakabuo ka ng team, anong benefits yan? Dahil dumami yung team mo ngayon, nagkaroon ka ng sales force. Na pag gumamit ang products natin like food supplements, coffee, every time na bumibili sila po, meron kang kinikita kahit hindi mo na sila kilala. Hindi ka tumanggap ng benta, hindi ikaw nanukli, online siya bumili, pero meron kang kita na kahit wala kang physical store. Para kang merong online grocery store. Good news, pag may bumili dyan, tatlong marketing plan ang pwedeng kita dahil sa ganda ng products, magiging daily consumer sila katulad ko. And no. once they consume, you earn points. Nagiging pera. At yun ang umaakit ng umaakit ng umaakit, umaakit sa'yo Is it good or very very good? So eto good news. Nalaman mo na yung 5 forms of leverage. Check. At good news pa ngayon, nalaman mo pa, kaya mong gawin yung five forms of leverage na kahit wala kang multi-millions. I know, most of us nangangarap na umasenso. Bakit ko sabi to? Bok, isa rin ako before na sumasahod lang ng minimum. Isa rin ako sa mga tao na dalawang araw lang masaya sa loob ng isang buwan pagka every time sumusweldo isa rin ako sa mga taong wala pang sweldo talagang lahat ng pagtitipid gagawin na yung tipong nakaka-experience ako manang pag every time na umorder sa karinderya manang magkano to eto manang magkano to eto manang magkano to hanggang na pupunta na end na yung ulam ko papunta rin pala sa munggo or sa ampalaya or sa adobong talong di ba isa rin ako sa mga tao na every time na grocery talagang computed lahat good news isa ako sa mga taong na bago lang mindset sobrang thankful ako sa company ta isa ako sa mga napayaman ng company i know na nakikita mo yung value mo na nagagaling ka rin sa sarili mo. May tiwala ka rin sa sarili mo. But the question is, kung ano man yung result mo ngayon, kung magkano man natatanggap mo na profit, income, or sweldo, happy ka ba sa life mo ngayon? Happy ka ba sa tinitiran mo ngayon? Yan ba talaga yung gusto mong bahay for the rest of your life? Kung paano ko lumalabas ng bahay ngayon? Kung nagko-commute ka, yan ba talaga yung gusto mong sakyan? At kung tatunin mo sarili mo, be honest to yourself. Ano kaya ang future ko sa ginagawa ko ngayon? Five years from now, ano yung magiging result sa ginagawa mo pag tinuloy-tuloy mo yan? Gusto mo malaman yung sagot? Maghanap ka ng kapareho mo ng ginagawa. Kasi sure ako, yung ahead sa'yo ng five 5 years, kung ano yung buhay niya, yun din ang magiging buhay mo. Ang tanong, kung ano yung buhay nila, gusto mo ba? Kung ano yung present na buhay nila, yun din ang magiging future mo. So, alam mo na yung sagot. I know na umabot din sa point na gusto mo maging sulit yung galaw mo. Ginalingan ko rin sa trabaho ko dati. Sinipagan ko rin, panay overtime ako hanggang umabot sa naging service crew of the month hanggang yun. Sana ko dinala ng galing ko, employees of the month, the best award. Pero ang point ko, wala pa rin nangyari. I know binavalue mo yung galing mo. I know naniniwala ka rin sa galing mo. But ang tanong dyan, saan ka dadalhin ng galing mo? Dati nangarap na lang ako mag-abroad pero ang binigay sa akin ng Power Tunes Summerism ang dami ko mga bansa na napuntahan para hindi magtrabaho para mag-tour Asian countries Middle East Europe yung dati nagbo-boarding house may pinapagawang hillside na bahay so Bok alam ko na gusto mo na sumali naintindihan mo na at nagkaroon ka ng chance napapasmile ka na excited ka na magsimula ito lang ang tip ko sa'yo join as soon as possible kung may pera ka join na agad kung wala kang pera mas lalo kang sumali gawa mo ng paraan pag gusto maraming paraan kaya kung ikaw halimbawa may nagsabi o Louie gusto ko sana pero pag i ko. Huwag na huwag ka mag-iipon. Kasi ang daming tao, ilang years na nag-iipon pero wala ka pa rin ipon. Hindi ang pinag-iipunan. Ginagawa niya ng paraan. Louis, gustong gusto ko. Kaya ko kaya yan. Kung nagawa nila, kaya ko din. Yun lang din ang mindset ko noon. Kung ano man yung result mo ngayon, eto yung resulta ng decision mo 5 years ago or 10 years ago. Huwag mong yung ginagawa mo kung ano man yung resulta ng buhay mo ngayon. 5 years from now, 10 years from now, don't expect may magbabago sa'yo. Kasi bakit? wala kang ginawang bar. Ang future mo nakadepende yan sa desisyon na gagawin mo ngayon. What if ginawa mo to? What if nag-decide ka? What if sumubo ka? What if isa ka sa mga taong malalakas ang loob? Isa ka sa mga taong palaban? Isa ka sa mga taong na gustong gusto mag-level up ng buhay? Dreamer na gusto mo talaga mag-level up ng life? What if ikaw yon? Nakatulad ko. Ano na kayong mga countries na mapupuntahan mo pag ito ginawa mo? Ano kaya ang kotse ang dinadrive mo? Ano kaya yung bansa na napupuntahan mo? Paano ka kaya mag-express ng love sa love ones mo? Pag may pera ka, pag mayaman ka. Ano kaya yung first country na mapupuntahan mo na mababakasyonan mo? Guys, eto lang masabi ko. Life is not a matter of chance. It is a matter of choice. Bakit may mahirap? Ginusto nila yun. Wala silang ginawa. Bakit may mayaman? It's a choice. Na magsisi magsisipag man ako sa isang bagay, gusto ko ikakayaman ko. Gusto ko mababago buhay ko. Gusto ko yung tipong lahat ng lakas ko, lahat ng effort ko, lahat ng talento, ng galing ko,

maging sulit lahat. I know na binavalue mo sarili mo. I know na may tiwala ka rin sa sarili mo. Kung din sa'yo na gusto ko rin mag-level up ng life. Kung isa ka doon, congratulations sa decision na gagawin mo. It is not for us. It's for you. Kasi ikaw nakakaalam kung anong gusto mong future. Ikaw nakakaalam kung anong buhay na gusto mo. Kayang-kaya mo din yung umaman. Believe in yourself. Kung nagawa ko, kayang-kaya mo din. Kaya kulitin mo yung taong nag-send sa'yo ng link at sabihin mo, magsisimula ka na. Congratulations. Always believe in yourself. Kung nagawa namin, kung nagawa ko, believe in. Kaya Kaya'ng kaya mo din. Dream mo yan. Pangarap mo yan. Decide. Kasi bakit? Alam ko. Nagpe-pray ka rin na opportunity. And malay mo. Ito na yung pinagpe-pray mo. With that, Thank you so much sa pakikinig. Congrats sa marami kang natunan. Congrats sa decision mo. Congrats sa pagla-level up. Congrats sa lakas ng loob. Kasi kung ano yung nangyari sa buhay ko, kayang-kaya kaya mo din. Believe in yourself na kung nagawa namin, na kung nagawa ko, kayang-kaya kaya mo din. This is LPG. Thank you, Hayo Creator. Congratulations for making the right decision sa life mo.